Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron tayong bisita dito. Isang malupit naman na issue ng ano ng Honda Click. Ayan. Meron na akong binlog nito mga katornikels, pero yung binlog natin, medyo may aayusin tayo dito.
Sa atin, sa atin lang to.
Sa uh, paggawa ng ano ng Click one two five na tungkol sa kanyang brake sa likod o preno sa likod. Bakit po mahina? Papalitan natin yung tornilyo niya mga katornikels para medyo suwabe. Yung kasi nilagay kong tornilyo mga katornikels medyo umiipit ng konti. Pero ngayon na master ko na siya, pinalitan ko.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ah, papakita ko na lang mga katornikels. Ito yung Honda Click ni Boss Manager. Isang malupit na issue ng Honda Click na mahina yung preno. Nagpalit na daw siya ng ano, ng brake pad sa likod. Yan o. Yan o. Yan, sagad na yan mga katornikels. Yan. Ayan siya mga katornikels. Yan. Mahina pa rin yan. Yung mga Honda user na ano, na Honda Click, alam nyo yan? Mahina yung preno nyo sa likod kahit magpalit kayo ng brake shoe. Ngayon, i-modify natin yon mga katornikels. I-modify natin, tatanggalin natin to. Yan, tatanggalin natin yan. Tapos, tatanggalin natin tong ano dito, yung mga takip niya. Tsaka to. Tatanggalin natin yung flarings dito sa ulo. Yan mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, nabuksan na natin. Yan. Meron tayo dito lang bisita. Ayan o. Anda, sura, eh, sura na yung animal. Ayan mga katornikels, so baklasan mo ini po nga. Yan o. Yan. Tapos babaklasin natin, tatanggalin natin to. Yan. Imo-modify natin mga katornikels, tapos bubutasin natin siya dito. Makikita nyo naman mga katornikels. Aminin mo man hindi mga katornikels, sulit-sulit mga kamurit. Alayang preno yung brake mo. Po nga. Yan o. Eh nakamasyas buntok. Alayang preno gulot yung click mo. Kaya na ano ka pa mga katornikels, munta na Kenny. Tara na.
A few minutes later.
Okay mga katornikels, tatanggalin natin yung ano, yung kanyang itong busit na pamingwit na to. Yan. Tatanggalin natin yan mga katornikels. Yung combi brake niya. Wala namang ano yan mga katornikels, oh. Hindi naman siya nagko-combi brake. Ayan oh. Wala na siya. Kaya tatanggalin na natin. Tapos bubutasan natin siya dito. Yan mga katornikels, nakita nyo naman. Nabaklas na. Yan, tatanggalin natin yan mga katornikels. O sige mga katornikels, tara na. Tirahin na natin. Baka tirahin pa lang iba. Let's do this.
Twelve seconds later.
Okay mga katornikels, bubutasan na natin siya dito.
Okay mga katornikels, itong gagamitin yung tornilyo. Yung nakaraan ginamit ko, yung maraming thread dito. Ngayon ito mga katornikels, yung walang thread dito. Yan o. Para para hindi bumabangga dito yung ano, yung thread. Yan. Tapos lalagay natin siya dito mga katornikels. Ayan siya o. Siya nga pala mga katornikels, kapag po yung level na ganito, yung hindi na po siya bilog dito, gali po ah. Yan. Pag oblong na po ito, palitan nyo na po.
Di totoo yan.
Kasi nagkakakos din ng mahinang preno. Dapat ganyan siya kabilog mga katornikels. Oh.
Bola lang yan.
Ito, pag nag-ooblong na, dapat palitan nyo na. Ito pwede pa ito eh. Medyo bilog pa siya eh. Medyo ano pa siya sa ano. Dapat pag ano na mga katornikels, pag iba na yung anggulo dito, malaki na yung malaki na yung butas niya, palitan nyo na mga katornikels to. O sige mga katornikels, tara, lagay na natin.
Three days later.
Okay mga katornikels, ayun na. Nalagay na natin mga katornikels, ayun o. Binigyan na siya ng tornilyo. Tapos bibigyan mo ng glue stick dito para hindi mahulog. Tapos mga katornikels, bigyan mo ng ano dito, yung pang Mio i or pang Mio Sporty, ganito. Doble mo siya dito mga katornikels. Yan. Para maano siya, maganda. Maganda yung ano, matigas. Yan. Effective na effective yan mga katornikels. Tara na, ilagay na natin to. Gumagalaw nga lang to mga katornikels. Yan o. So, huwag niyong intindihin yung gumagalaw mga katornikels. At least nagka-preno siya. Effective na effective yan mga katornikels.
Pwede na!
Yan. Tara mga katornikels, lalagay na natin tong mga ano na to. Yan, mga flat bar na to. Tara na. Ayan mga katornikels, hindi man siya na ano, hindi man siya naapektuhan yung pag ano dito, yung mga lock. Buong buo pa rin mga katornikels. Yan.
Yan. Ito lang yung nilagay ko tapos tinanggal ko yung ano niya. Yung dito niya mga katornikels. Yung combi brake. Yan. Nandito na yung chopstick. Yung combi brake, tinanggal ko na. Tara mga katornikels, lagay na natin yung flarings. Tara na!
Two thousand years later.
Okay mga katornikels, sisirain pala tong ano na to, tatanggalin to. Kasi nakalaylay dito to. Yan. Tatanggalin to para mawala na to mga katornikels. Pangit kasi pag nakalagay ito. Pag umaandar, umaalog siya. Kaya dapat na siyang tanggalin. Tara na mga katornikels! Ayan na mga katornikels, nalagay na natin. Ayan na siya. Di mo maapektuhan yan mga katornikels. Mawawala lang yung ano dito. Yung pamingwit.
What?
Yan. Matigas na siya mga katornikels. Effective na effective dyan mga katornikels. Yan. Pakisipat nyo na lang. Sipat, kilatis. Talpa ka na.
Uh, will you please repeat it?
Okay mga katornikels. Ito na po. Yan. Nalagay na oh. Yan. Nalagay na siya. Eh, tigas na. Kumakabit na mga katornikels. Okay mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace! Click pa more!